Panibagong araw, panibagong umaga. Kaya itong poging lingkod ninyo, nagkakape lang habang iniisip kung ano ba ang aking ruta. Hanggang sa naisip ko, mangawil na lang. Kaya agad na akong lumabas dito sa aming tahanan. Huwag niyo nang pansinin yung aming pintuan kasi tinamaan yan ng bagyong hindi pa napapangalanan. Ito nga pala yung aking kawil na na-order ko sa isang online shopping app. Napakaganda niya at napakahusay. Bukod sa mahusay, dagdag pa ang tibay, pero yung extra kong dala, kung titignan nyo, para lang inhaler. Pero extra yung kawil para in case na may dumawi ulit na malaki at malagutan ako, meron akong pamalit. Eto't ilalagay ko na nga pala ito sa aking bag kasi medyo makakalimutin na ang inyong poging lingkod. Hindi lang yun ang aking dala, meron din akong tirador. Siyempre, yung guma, hindi yan catheter, baka sabihin nyo naman. Order ko din yan, napanalunan ko sa scatter. At ito yung kanyang bala, kung tawagin sa amin ay tunod. Galing din yan sa isang online shopping app. Ginagamit ko yan kapag merong isda na lumulutang. Halimbawa, nangangawil ako tapos may biglang lumutang na isda. Yan naman ang gagamitin ko. Sa tapos na ang kwento, lagay ko na ulit to sa bag. At dito, nahihirapan ako magsara. Kaya ang ginawa ko, diskarteng pangtanga. O, kitams, malupit diba? O siya, subaybayan niyo ako mga katropa.
Ayan, nandito na tayo sa pwestuhan. Dito na tayo sa paradahan ng ating motor. At syempre, mapunta na tayo sa site. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko. Kaya yung aking motor, iwan ko lang dyan. Hindi kasi pwedeng ipasok na dito. Kasi pag pinasok ko yan dito, hindi talaga pwede. Hindi na tanungin. Kita naman. Madami ditong pako. Pero hindi pinupuntahan ng mga magbabakal bote. Hmm, may puso ng saging. Ito kasi sagingan dito yung daan na to eh. Tapos niyugan. Yan. Mag-asawa kayo ng taga rito para magkanyugan kayong dalawa. Tignan ko lang kung baha pa, pero pagka baha, pero kaya ko namang lumakad sa tubigan. Go tayo. Fishing is life.
Rico, ang daming tinik. Ito nga pala nakikita nyo na to. Dati itong poultry. Kaso inabandona ng may-ari. Huwag nyo na rin tanungin kasi hindi ko alam kung bakit. Ayan. Sobrang gubat dito sa dadaanan natin. Ah. Mamaya sa part ng tubigan, baka ikat ko na ulit tong video. Kasi ayoko malunod ang cellphone ko. Kasi baka madulas ako, malunod. Wawa naman. Pero iingatan. Ingat tayo, ingat. Uy! Yung daanan, may kawayan. Ito yung dadaanan ko. Kumpara kahapon, ito sobrang hindi mo ito makikita ano to, itong lupa na to, hindi mo ito makikita kahapon. Kasi punong-puno ng tubig. Itong water lilihan na to, dati itong fish pond. Tapos inabando na. Hindi na siya naalagaan. Kasi nga pag nalaki yung tubig, pagka nabaha, abot dito. Maubos yung isda. Kaya inayawan na nilang lagyan ng isda. Pero kung ito ay may isda pa din, mga tilapia kasi dito nakalagay eh. Kung hanggang ngayon may tilapia pa, dito na lang ako mangangawil. Hindi naman kita ng may-ari. Joke lang. Okay, Tams, baha pa rin dito sa part na to. Baha pa rin dito. Basa ang lato-lato ko kahapon dito eh. Gabewang to, pero ngayon hanggang tuhod lang. Ah, kasi may nakati na ngayon eh. Ito yung daanan ngayon. Kailangan natin mag-ingat kasi pag nadulas tayo. Sorry. Oh, tingnan nyo. Oh. Hanggang tuhod. Pero kahapon gabewang to. Basahan lato-lato dito. May tsinelas pang naanod. Ah, lalim pa din. May tsinelas oh. Kaya pala iniwan ni Sirana, pero kung ito iyayari, dito iiwan. Ito yung malalim na part eh. Gabewang dito kahapon. Kailangan kong itaas ang aking short para hindi mabasa ang lato-lato. Ah! Ah! Lalim!
Iba-iba na kahapon talaga dito eh. Gabi, ewan ko tong tubig na to eh. Dito ako sa part na to nag-video nung last upload ko. Yan, dito sa part na to. Pero ngayon oh, nakikita ko na yung ilalim. Hmm, isang araw kasi hindi ito makita eh. Gabewang na dito eh. Ayan. Let's go. Let's go. Let's go. Hirap na. Hirap ng buhay. May paligid ko. Kangkungan dito. Ganyan. Kailangan talaga. Ingat sa paglalakad kasi pag... Uh, dati kasi itong manukan yan. Nagiba na yan. Dahil nung lumaki yung tubig, inabot ng baha. Tapos ito yung mga hali-haligi. O kaya itong ilalim na nilalakadan ko, madami dito mga pako. Kita nyo naman ako, nakapaalang ako. Hindi kasi pwedeng magsuot ng tsinelas, malalagot lang tapos mababaon sa putik. Pero dahil sa ako'y pinamanahan ng aking lolo ng agimat, eh di, kahit mapakan ko yung pako, okay lang. Hindi siya, hindi siya masakit, pero nabaon. Joke lang. Ito na, dito na tayo sa site. Wow! Ito na yung site oh. Brown yung tubig. Cut muna natin, idol ha.
Ayan, nandito na tayo sa site mga idolo. At ang inyong poging lingkod, eto na nga at nakapwesto. Pinakikilala ko mabuti ang aking kawil na napakahusay, napakaganda.
Si Sogay.
Pero yung haba niya, isang dipa at kalahati nga lang pala.
Si Sogay lang.
Hindi siya ganun kahaba pero hindi rin ganun kaikli. Sapat na yan sa akin kasi dito sa ilog, tabihan lang naman ako.
May mga taan dito. Itong mga kawayan na to, may mga kawil din.
Siya nga pala, itong mga nakikita nyo na kawayan, yan ay may mga kawil. At may ibang nagmamay-ari niyan, may mga pain din yan.
Huli naman nila dito, hito, hindi kaya dalag.
Ang kanila namang po- purpose sa panghuhuli niyan ay mga dalag at hito.
Hmm, first catch.
Dito, ang aking first catch, isang maliit na tilapia.
Tilapia. Hey!
Siguro mga nasa apat na daliri lang yung lapad nito.
Hey, first catch tilapia.
O, di ba?
Tilapia idol, first catch.
Kung bibilhin mo kasi yung tilapia, magkano na? At ito, hindi ko na nga pala na-video ang buong pangyayari. Ito yung aking mga naging huli. Meron akong isang huli na hindi naman ganun sobrang kalaki. Pero okay na din kung bibilhin mo, one seventy yan sa tindahan. At ito nga pala yung huwag nyo kakalimutan. Hmm, pinakapogi sa balat ng lupa. Bye!